Pauwi. Meron lang tayo pasakayin kasi itong mama na to, ano to, malayo pa ang uwian nito, tapos may pinapasan. Nasa 4 kilometers pa. Kabisanan mula dito. Mga 4 kilometers ata, 4 kilometers. Puntahan natin. Ating pasakayin. Kawawa, may pinapasan. Dali. Unsa man na? Unsa man na? Sinina. Sus, Ginoo ko, nagpasan-pasan kapag sinina. Yan guys. Ito ang ano natin. Routine ko to dito pag nakikita ako. Papasakayin ko talaga. Dahil alam ko yung uwian niya na gaano kalayo. Sa umaga hindi ko siya maabutan, pero pag ganito hapon, nandyan naabutan. Saka, pag nakita kong natutulog siya doon sa may kaunahan, may ano doon, yung parang waiting shed. Ibig sabihin, nanghihina at saka gutom siya. Kaya pag nakita kong ganyan, binibilhan ko siya ng pagkain, pinapakain ko. Bigyan ng tubig. Hindi natin siya makikita dahil nandyan sa likod. So baka sumilip naman, makikita niya. Mula doon sa highway, naglalakad pa rin yan, mga 1 kilometro din ata to. Pero hindi ko na siya pinuntahan doon. Yan o, kita yung ano, sa gilid ng gate, yan ang nakatulog dito banda. Buti nawala na yung ubo niya, dati inuubo.
Yung mga kapatid nito, parang yung mga kapatid nito, kakilala ko. Kaya ganun. Mabait to. Na tao, mabait yan. Noong bata-bata pa. Nangunguha ng ano, ng kahoy, binibenta. Ngayon na ano, medyo matanda na, tinatamad. Dahil din siguro sa ano, sa lakas niya, hindi niya na kaya. Ito mga 4 na kilometro ito. Lalakarin niya kung hindi ko makikita. Tapos may pasan-pasan sa bagay. Sa ngayon is magaan-gaan dahil parang damit lang yan. Binigyan na ata ng damit doon banda sa barangay na yun. Yung isang beses, na-timingan ko din na ano, umuwi din siya ganito hapon. May ano, may pasan-pasan na sako. Ang laman pala noon ay saging. Kaya gano'n na lang. Eh, mabigat-bigat, kaya yun. Sa awa ng Diyos, natulungan natin para magaan-gaan yung ano niya. Malapit-lapit na yung tawag nito, lalakarin, nagpapasa ng sako na may laman ng saging ata. Yun, parang sako na. Kasi may pasahero din na kasabay siya. Ngayon, bigyan natin ng pera, kahit 50 lang, meron pa naman akong pera konti. 50 pesos lang makakaya niya. Kasi yung pasahero ko papuntang bukid, eh, nakadagit ako dito sa mga tabi-tabi lang, 15 pesos lang. Ito, may 50 pesos tayo, bigay natin mamaya. Pagbaba ko doon.
Masipag to talaga dati. Ang sipag. Nakita ko to, pasan-pasan ng tao. Binibenta doon sa kung saan siya nanggaling sa umaga. Hindi dito, hindi siya nag... Ano lang, dahil hindi niya kaya ata. Ihatid ko na lang siya sa kanila. Ihatid na lang natin. Para malaman ko rin ang bahay nila. Yung isang beses hinatid ko gabi, siguro naka-ex na ako. Hindi niya alam. Naloko na, pabalik-balik ako doon sa area. Sabi ko, hindi yata. <clears throat> Ngayon, maaraw, sige. Ihatid ko siya. Problema, baka may pasahero. Hindi na siya mahatid. Hanggang kalsada lang. Highway. <coughs> Kung wala tayong pasahero, ihatid natin siya. Dito tayo makakuha ng pasahero dito sa highway. Puntahan natin, ihatid ko doon sa bahay nila kahit baka papasok pa yung bahay nila doon sa ano doon. Pagtabi tayo, maghanap na tayo ng pera. Ay, wala. Meron pala.
Malayo-layo to guys. Mga 4 na kilometer talaga ang ano ko, estimate nito. Mula doon sa ano niya. Mahigit pa ata. Ayan, mga saging ano, namumunga na.
Lang dapat siya, pero ihatid ko na lang. Ihatid ko lang dito siya dapat eh. Dito ko ihatid siya nagbaba, pero ihatid ko na lang. Kasi dapat dito yun, oh, papasok niya dito. Maglalakad. Mga kilometro din ito. Ito, Blog, asa ka baba ah? Asa ka baba? Hindi masyado kasi ito nagsasalita. Ayan guys, oh, malayo pa guys. Ah. Ha? Aman? Ah, di ah. Sige. Muligo ko. Papasok pa talaga yung bahay nila. Bigyan natin ng 50 pesos. Oh. Ayan. Oh, sige, sige. Bye-bye. Uli na ko. Ayan guys. Sige. Amping dyan. Oh, sige. Ayan guys, oh. Ayan, buhat-buhat na ano. Pero mo kung yan ang papasanin. Ayan, oh. Kung yung papasanin niya, mula doon hanggang dito, naku, ang layo-layo. Kaya pinasakay na natin. Alam ko na, malayo pa pala. Malayo pa yun. Yan guys. Kawawa. Nakakilala siya ng pera pag binigyan mo, natuwa siya. Yan ang routine ng buhay ko dito. Hindi ko lang siya ano, binibidyohan sa pagsasakay. Ngayon parang nabidyohan ko. <coughs> Kawawa, kawawa talaga siya. Mapagmahal yun. Nawala lang kasi yung mga magulang niya. Kaya ganun. Namatay na yung mga magulang niya. Napabayaan na lang siya sa mga kapatid. Pero umuwi siya sa kapatid niya. Kapatid niya umuwi, ano. Ay, timing, ay. May bisita tayo.
Terminal.
Oo.
Ah,
Ay, tama.